Patulan ko, basta lang, patulan ako akong anak, mag-away mo. Hilom lang. Kaya, saman, sa to dayon. Kaya, sige, okay lang. Bahala ka sa buhay mo. Di pag kumahilabot. Pero siyempre, anak nimo, suportahan nimo kay anak, anak, anak yun. Pero sa tanan akong anak, kung ang gina sa siya'y ni
Naa kay gi-advise sa iya, Mayor, kanang hitabo siya karon sa House of Representatives sa kanang iyahang hearing kung ginaunsa siya pag sa mga congressman. Naa kay advice, naa ba kay gihatag na advice sa iya?
Di na anong nag-advise si Inday, mas marunong na sa ako. I don't know.